Mga kapuso, huwag na huwag niyong basta-basta gagayahin ang susunod niyong mapapanood. Meron pong isang grupo ng mga lalaki sa Aklan na nagpakitang gilas at bigay todo sumayaw sa taas ng mga poste at kable ng kuryente. Bakit naman kaya? Tinutukan niya ni Anniely Bautista ng Super Radyo Kalibo.
Sky is the limit ang hataw performance ng mga trainee linemen ng Electric Cooperative sa Aklan. Sintaas ng mga tinutuntungan nilang poste at kable ng kuryente ang kanilang energy sa pagsayaw habang nagbabalanse. Sa ulat ng Super Radyo Kalibo, bahagi raw ito ng pagsasanay para masubok ang tibay nila sa pagbalanse. Tradisyon na din daw ito ng Aklan Electric Cooperative o AKELCO tuwing gagraduate ang mga trainee bago sila maging ganap na linemen. Mula hard hat, gloves at harness, kompleto naman ang safety gear. Wala rin daw direktang supply ng kuryente ang mga poste at kable, kaya sigurado raw na ligtas ang performance. Thumbs up mga kapuso at congratulations sa mga bagong lineman ng Aklan. Ako si Anniely Mabulay Bautista, nakatutok 24 oras.
Abay, mga bagong lineman daw, sabi ni Anniely. Oh, mga kapuso, kung meron po kayo na nakakaaliw na kwento at video katulad nun, maaari po ninyong ipadala sa social media pages ng 24 Oras. Maaari rin pong gamitin ang hashtag na 24 Oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.